Namamanhid.
Biglang
Marginal osteophytes are seen on the lumbar vertebrae.
Bale isang linggo pa lang.
Vertebral body heights and intervertebral disc space are intact. Alignment maintained. Lumbar spondylosis ang ibig. Oh, ayan ang ano. Lumbar spondylosis. Yung marginal osteophytes are seen in the lumbar vertebrae. Kaso, ano kasi to eh. Hindi kasi MRI eh. Pero, pwede na rin natin ito mabasa. Yung lumbar spondylosis, pagkasira ng ano yun. Pagkasira ng mga disc, yung ganito. Yan, nasisira yan mga yan. Ganyan ang ibig sabihin ng spondylosis. Tapos ngayon, magkakaroon ka ng parang ano, bukol-bukol sa mga vertebral body. Ano yung vertebral body? Ganito yung tsura ko. Yan, tayo ganito. Para siyang rumurupok yung mga edge. Dapat ganito ka-healthy yung ano natin. Tapos, ganyan, malinis. Ganyan ang mga ano, with osteophytes. Nakita nyo yung osteophytes? Yan din ang binabanggit. Marginal osteophytes are seen.
Yun nga sabi ng doktor.
Yan, ganitong ganito yung ano nyo, yung disc nyo sa anatomy. Ngayon, pag nasira yung kasing ganyan, meron mga spinal nerve yan nakaaabot hanggang paa. Hindi ang tawag na sciatica. Kaya mararamdaman yung sa balakang nagmula. Tapos, namamalid, parang may ground.
Oo, tapos na dito, namamanhid.
Kasi aabot dito, hindi nakalagay rito kung L5, L1, L2, L3, L4, L5. Pero ang nakalagay rito, lumbar vertebrae. Ang ibig sabihin ng lumbar vertebrae, ang saklaw niya L1, L2, L3, L4, L5. Papunta lahat yan sa paa. Kaya nakakaramdam kayo ng ano, numbness, tingling, ganyan.
Oh, parang namamanhid.
Okay? O, sige. Ngayon, itong spine nyo, based dito sa x-ray nyo, Tabingi. Tabingi, di ba?
Yun
Okay. Tabingi. Okay. Kasi nga, nagkanda sira-sira na yung ano. Nagkanda sira-sira na ito. Ayan o. Dapat kasi yan, sexy. Eh siyempre, sira na to, magbabago yung height dito. Dito, sa kabila naman, nagbago yung height. Ganun. Ilang taon na po ba kayo?
62.
62. Part kasi ito ng pag-edad natin. Tapos, pagka umiidad tayo kasi,
Nagbubuhat kasi siya eh.
normal lang na ano yan, kumbaga, tinatawag na degenerative change. Tapos, kayo, nagbuhat kayo, mas magiging aggressive lang ang pagkapisat niya pagka nagbuhat kayo na mabigat. Yun yun. Kaya ngayon, iinda-inda kayo ngayon ng back pain. Minsan, di kayo patutulugin yan. Nakahang kayo. Kumbaga, may posisyong, para may nakatukod dito nyo, hindi kayo pwedeng lumatag ng ganun.
Oo, ganun ganun nga. Hinahanap ko ng pwesto.
Oo. Kasi nga, yung mga facet joint, lilihis na rin yun. Okay, sige po kayo. Pero malamang hindi nyo gaano maintindihan yung mga binabanggit ko. Pero yung tinuro ko kanina sa mga anatomy, yun din yun.
Talagang hindi kayo makaupo ng diretso? Tagilid kayo?
'Pag hindi nasakit nakakaupo ako, pero 'pag medyo <laughs> medyo namamanhid ng konti.
Ayan, ngayon parang ano eh. Nakapektos eh. <laughs> Ah, namamanhid na kayo. Sige, ayusin na natin.
<laughs>
Dali ah. Namamanhid na pala. Tayo kayo. Nakapektos yung upo nyo eh.
Buti nga medyo nakakalakad siya nung nakaraan, hindi talaga.
Oo. Yeah, higa kang patihaya tayo. Higa kang patihaya. Sige, latag niyo yung katawan nyo. Sige. Yan. Pag nakaganyan, nakalatag, may parang nakatukod sa balakang nyo, may masakit, ano, wala.
Oo, parang ngawit siya.
Ngawit.
Oo.
Okay, sige, tagilid kayo. Yan yung mga example na hindi ka talaga Siyempre, pag natulog ka, dapat nakalapat ka, goods. Pero pag may nangangalay, ibig sabihin, may naiipit. Sige, higa lang. Ano yan?
70, 73 years old. L4 L5. Pero nakatayo pa naman, nakakalakad.
Eh, ganun talaga. Pareho lang din dito yan. Spondylolisthesis.
Mm.
Normal lang yun, kamo. Sige, papuntahin mo rito.
Sige.
Huwag niyong labanan tayo.
Kabilang side.
Eh, ano niyo lang.
Ay, pansamantala, huwag muna kayo magbuhat-buhat ng mabibigat kasi pumutok na yung disc nyo. Tihaya ka ulit. Relax lang. Okay na pa kayo.
Sakto niyo po yung mga vegetables.
Ngayon, under impingement to si sir, kaya namamanhid. Okay, massage mo. Okay lang kayo dyan? Sir, okay lang kayo dyan? Oo, sige, dyan lang muna kayo. Masahin pa kayo.
Sabi nila, eksakto. Saan mo nalaman yun, te?
Doon ako natutulog sa kanila dati. Katabi ko yung mga manok.
Yung taga Cavite po, katrabaho ko dati sa Taiwan. Nakita ko siya.
Marami akong mga, yan, mga number one fan ko yung mga yan, mga taga Cavite.
Nag-vlog siya eh.
Ito ang master niya, asawa ni Lara. Kakauwi lang nila nakaraan 15.
Mm. Si ano nang naiwan doon?
Si Alisa, sabay din sila.
Ah, nandyan din si Elisa. Yung isa, sino anak mo?
Taas niyo po yung balakang niyo.
Sino yung isa? Si Ana, ano pangalan?
Okay po.
Medyo maginhawa.
Liz.
Si Ina, yung babae.
Oo, di oo, doon din yung pupunta na rin doon. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Baliktad yata eh. <laughs>
Diyan lang muna kayo. Huwag kayong tatayo.
Kunin ko po yung konti lang.
Pakiramdam niya, tay.
Ngayon, obserbahan nyo ngayon yung ano nyo. Kung nakakalapat na kayo ng ayos. Kung di na namamanid yan. Sige, higa nyo ng maayos.
Ano oras? Medyo may ginhawa.
Ginawa na. Okay. Tay, 1 to 2 days makakaramdam pa kayo ng mga mild, mild muscle pain reaction. Kasi first time nyo yung ganito, di ba? Normal lang yon. 3 to 4 days, mas banayad na yan. Kasi ngayon pa lang kayo nahatak, ngayon lang kayo na-stretch, ngayon lang napatunog yung mga ano nyo. Ngayon, yun nga, maaaring mag-react yung mga nerves and muscle nyo dyan, mga ligaments nyo. Kaya makakaramdam kayo, normal lang naman yun. Pero hindi masakit. Para bang may ngalay-ngalay pa. Pero pag napahinga na 3 to 4 days, wash out na yan. Tapos, kung meron pa, ang interval kasi niyan is once a week. Kung meron pa. Pero kung wala na, wag na kayong bumalik. Tapos, wag muna kayong magbuhat ng mabigat. O yan, nakakatagal na kayo ng paghiga. Sige, upo kayo. Tignan natin kung makakaupo naman kayo ng diretso. Kasi kanina parang may pektus eh.
<laughs> Kaya, opo.
Parang, oh, may kilya rito eh.
Ah, okay na.
Tapos, wag muna kayo magbuhat ng mabigat. Kung sabihin natin hindi kayo makaiwas pagbubuhat, i-ano nyo to, i-balance nyo yung ano.
Ano ba?
Kailangan may tulong na ng legs. Huwag kayo magbubuhat ng nauuna yung isang paa. Nako. Kasi nakita nyo yung spine nyo, tabi-tabingi. Dito may yupi, dito may yupi, dito may yupi. Pag ganun-ganon eh. Ngayon, siyempre, kabubuhat yun, mas nagiging mas mabilis siya mapisak pagka yung puwersa.
Ah, napupersa.
Okay. Kailangan kasama ng tuhod. Kaya hindi puro balakang kasi balakang ang nagpapatayo sa atin. Diyan din ang puwersa. So kailangan depensa natin, itulong na natin tuhod kung talagang di nyo maiwasan magtrabaho kasi lalaki tayo, bata-bata pa naman kayo. Tayo kayo. Tapos, sakali magkaroon ulit ng pain, sige, di naman maiwasan magtrabaho.
Ah.
Pag nandun kayo sa Zambales kayo, di ba?
Sa baba.
Ganun tay, sama nyo to.
Ah.
O, lakas nyo konti. One, kabila. Kabila. Yan lang, oh. Upo kayo. Obserbahan nyo kung may pektus pa yung upo nyo.
Ha?
Ano tay?
Wala na, medyo ano, may na lang ako.
Okay na.
Himay ng kaunti.
Sure na?
Oo.
Tay ah, 1 to 2 days meron pa yan. Normal lang yun. Pero 3 to 4 days, kasi ngayon lang kayo na treatment eh. Kaya normal lang na may parang may mga muscle pain kayo.
Oo.
Pero okay na, may wala ng pektos. Kaya may pektos eh.
Parang may
Parang may nakakilyang kahoy dito eh. Okay? O, wag lang kayo maligo.